Welcome sa ating channel, na ang mga kwento ni Yano ating babalikan ang panahong itinatag ang isang American clothing company na nakilala sa buong mundo ng maraming taon. Ito ay isang kumpanya na nagtatahi ng mga dekalidad na mga pantalong maong na itinatag noong taong eighteen fifty-eight. Ang kauna-unahang nagsuot nito ay ang mga minero sa kapanahunan ng California Gold Rush. Maraming panahon na bumagsak ang kumpanyang ito, pero bumangon pa rin silang muli dahil marami pa rin gustong magsuot sa mga pantalong maong na ito, katulad ni Marlon Brando na isa sa pinakasikat na artista sa kasaysayan ng film industry ng Hollywood, at si Albert Einstein na isang kilalang physicist at Nobel Prize winner. Ating sariwain ang mga pangyayari sa ating kwento ngayon na pinamagatang Ang Pinagmulan at Pagkabuo ng Levi Strauss and Company. Si Levi Strauss ay isang German Jewish immigrant at ipinanganak noong February twenty-six, eighteen twenty-nine. Lumaki siya sa isang lugar sa Buttenheim, Bavaria, na isang opisyal na malayang estado ng southeast ng Germany. Nagsimula ang kanyang negosyo sa San Francisco noong eighteen fifty-eight. Ang kumpanya ay nakalista bilang Strauss, Levy, David Stern and Louis Strauss na mga importer ng damit at iba pa. Sa San Francisco Directory, kasama si Strauss na nagsisilbi bilang sales manager nito at ang kanyang brother-in-law na tagapamahala na si David S. Stern. Si Jacob Davis ay isang Latvian Jewish immigrant na nakatira sa Reno, Nevada. Siya ay isang mananahi. Kadalasan siyang bumili ng mga bolts para sa denim cloth sa Levi Strauss and Company. Nagsimula ang kanyang karera sa kalakalan sa negosyo sa isang customer na madalas sa kanyang bumili ng tila upang mas lalong patibayin ang mga punit na pantalon. Nakaisip siya ng paraan na gumamit ng copper rivets para mas mapatibay ang points of strain, katulad ng mamasulok ng bulsa at pundasyon ng paglalagyan ng buttonfly. Si Davis ay nagkaproblema noon dahil sa kakulangan ng sapat na pundo para sa pagkuha ng patent o isang pagtutukoy sa legal na karapatang ipinagkaloob sa isang inventor. Dahil sa kakulangan ng sapat na pundo, sumulat siya ni Strauss at nag-alok sa isang business partnership. Tinanggap kalaunan ni Strauss ang alok ni Davis. Ito na ang panahon na natanggap na nila ang U S patent galing sa United States Patent and Trademark Office noong May twenty, eighteen seventy-three. Ang copper rivet ay isinama sa kumpanya sa paggawa ng mga jeans design at advertisements, salungat sa kanilang advertising campaign at ipinagmungkahi na naibenta ng Levi Strauss ang kanilang kaunahang jeans sa mga minero ng ginto sa panahon ng California Gold Rush na nagsimula sa kasagsagan ng taong eighteen forty-nine hanggang eighteen fifty-five. Ang balita ng ginto ay nagdala ng humigit kumulang three hundred thousand katao sa California mula sa ibang bahagi ng Estados Unidos at sa ibang bansa. Ang paggawa naman ng kanilang mga denim overalls ay nagsimula sa taong eighteen seventies. Sa taong eighteen ninety, ang rivet patent ay napunta sa isang public domain na nagtukoy ukol sa isang gawa na kung saan ito ay hindi nakarapat-dapat para sa proteksyon ng copyright o paggamit na walang pahintulot sa may-ari ng may gawa nito. Sa magkaparehong taon, ang lot numbers ay nagpahiwatig na ang partikular na numero ay itinalaga sa isang batch ng produkto. Ang five hundred one ay itinalaga na pinakasikat na copper riveted waist overalls. Nawala ang mga records ng kumpanya ng dahil sa isang malakas na lindol na nangyari noong nineteen oh six at walang anumang impormasyon kung bakit napili ang numerong iyon. May naniwala sa mga urban legends na ang pinakaunang pares ng Levi's jeans ay gawa sa isang tanim na tinawag na hemp o abaka. Sa kabila ng lahat, ang materyales ay gawa sa cotton ng Amoskeag Manufacturing Company. Ang impormasyong ito ay ipinakalat sa isang taong nagngangalang Jack Herer na isang cannabis rights activist at isang author na ginawa niyang libro noong nineteen eighty-five na pinamagatang The Emperor Wears No Clothes. Kalaunan gumawa din ang Levi's ng Hemp's Jeans sa taong March twenty nineteen. Sa kasagsagan ng taong nineteen sixties at mid nineteen seventies, ang Levi Strauss ay nakaranas ng paglubo sa kanilang business sales sa pumatok nilang casual look sa panahon ng nineteen sixties hanggang nineteen seventies. Ito ay naghatid sa Levi Strauss ng blue jeans craze. Pinalawak ng Levi's ang kanilang clothing line sa pamagitan ng pagdagdag ng bagong fashion at modelo kagaya ng stonewashed jeans sa pamagitan ng pagkuha ng Great Western Garment Company na isang manufacturer ng damit sa Canada.
Ang kanilang pamaraan ay ginamit pa rin ng Levi Strauss. Noong nineteen eighties, isinara ng kumpanya ang humigit kumulang sixty manufacturing plant dahil sa kahirapan sa pananalapi at malakas na kompetisyon. Ang tatak na Dockers ay pinakilala ng Levi Strauss and Company. Ang Dockers brand ay nag-specialize sa denim noong nineteen eighty-six. Naging nangungunang brand ng business casual clothing ang Dockers para sa mga lalaki. Noong nineteen eighty-seven, ipinakilala ng Dockers ang linya ng kababaihan. Noong nineteen ninety-three, ang tatak na Dockers ay ipinakilala din sa Europa, na inilunsad noong nineteen eighty-six at pangunahing naibenta sa pamamagitan ng mga chain ng department stores. Ang Dockers ay may malaking ambag sa pagtulong sa kumpanya sa paglago nito sa kalagitnaan ng nineteen nineties, habang ang mga benta naman ng denim ay nagsimulang humina. Ang Dockers ay ipinakilala sa Europa noong nineteen ninety-six. Tinangka ng Levi Strauss na ibenta ang dibisyon ng Dockers noong two thousand four upang mapagaan ang bahagi ng two point six bilyong dolyar na natitirang utang ng kumpanya. Noong May twenty twenty-five, sinang-ayunan ng kumpanya na ibenta ang Dockers sa halagang three hundred eleven milyong dolyar sa brand management firm na Authentic Brands Group na isang American brand management company. Kasama sa mga pag-aari nito ang iba't ibang mga tatak ng damit, athletics at entertainment. Noong nineteen nineties, nahaharap ang Levi Strauss and Company sa mga kompetisyon mula sa iba pang mga brands at mas murang mga produkto mula sa ibang bansa. Nagsimulang nagsara ng mabilisan ang mga pabrika nito sa U S, kaya gumamit sila ng mga offshore subcontractor. Noong nineteen ninety-one, nasangkot ang kumpanya sa iskandalo na kinasasangkutan sa mga pantalon na ginawa sa Northern Mariana Islands. Humigit kumulang tatlong porsyento ng mga maong Levi's na ibinebenta taon-taon na may tatak na Made in the U S A, pero sa halip ay ginawa ito sa mga manggagawang Chino. Inihalintulad ito ng U S Department of Labor sa isang slave-like na kondisyon. Noong twenty sixteen, iilan lamang sa kanilang mga higher-end styles ang ginawa sa loob ng bansa. Binanggit dito ang subminimum na sahod, pitong araw sa isang linggo ng trabaho na may twelve hours na shift, mahinang kondisyon ng pamumuhay at ang pang-aabuso sa lugar ng trabaho.
Binayaran ng Tan Holdings Corporation, isang subcontractor ng Marianas ng Levi Strauss and Company, ang pinakamalaking multa noon sa kasaysayan ng paggawa sa U S na namamahagi ng mahigit sa nine milyong dolyar bilang restitusyon sa mga one thousand two hundred na empleyado. Pero tumanggi ang Levi Strauss na wala silang kaalaman sa mga pagkakasala. Ito ang kadahilanan sa pagkaputol sa ugnayan sa pagitan ng Levi Strauss sa pamilyang Tan, at dito nagsimula ang mga reforma sa paggawa at mga kasanayan sa inspeksyon sa mga pasilidad nito sa offshore facilities nila. Noong two thousand two, sinimulan ng Levi Strauss ang isang malapit na pakikipagtulungan sa negosyo sa Walmart na gumagawa ng isang linya ng signature na maong at iba pang mga damit na ibinebenta lamang sa mga tindahan ng Walmart hanggang two thousand six. Noong taong two thousand two, isinara ng kumpanya ang planta nito sa Valencia Street sa San Francisco na binuksan noong nineteen oh six, ang taong winasak ang lungsod ng malakas na lindol. Pagkatapos ng taong two thousand three, natapos ang pagsasara ng kanilang huling pabrika sa San Antonio sa Estados Unidos na itinayo one hundred years ang nakaraan na gumawa nga mga jeans. Ang produksyon ng ilang mas mataas at mas mahal na mga estilo ng mga jeans nagpatuloy sa U S makalipas ang ilang taon. Noong two thousand two, isinara ng Levi Strauss ang ilang pabrika nila sa buong mundo at kinuha ang kontrol sa mga operasyon ng Great Western Garment na isang manufacturer ng damit sa Canada. Ang mga pagtatangka na kumikitang muli ang tatak ng G W G ay hindi nagtagumpay at ang pabrika ng Edmonton, kasama ang lahat ng natitirang pabrika ng Levi Strauss sa North America, ay tuluyang nagsara noong two thousand four. Sa pamamagitan ng taong two thousand seven, ang Levi Strauss ay muling kumikita matapos sa pagbaba ng mga benta sa nakaraang sampung taon. Ang kabuuang taunang benta nito ay umaabot sa mahigit sa apat na bilyong dolyar, na mas mababa ng tatlong bilyong dolyar kaysa sa panahon ng pinakamataas na kita nito sa kalagitnaan ng dekada nineteen ninety. Matapos ang mahigit dalawang dekada ng pagmamay-ari ng pamilya, lumabas sa media ang mga bulong-bulungan ang posibleng pampublikong pag-aalok ng kanilang stock noong July two thousand seven. Noong taong two thousand seven, pinangunahan ng Levi Strauss Apparel Industry ang trademark infringement cases at nagsampa ng halos isang daang demanda laban sa mga kakumpitensya sa loob ng anim na taon mula two thousand one.
Karamihan sa mga kaso ay nakasentro sa di umano'y imitasyon ng back pocket ng Levi's double arc stitching pattern. Matagumpay nilang nademanda ang Guess, Polo Ralph Lauren, Esprit Holdings, Zegna, Zumiez at Lucky Brand Jeans, bukod sa iba pang mga kumpanya. Noong twenty ten, nakipagsosyo ang kumpanya sa Filson, isang manufacturer ng outdoor goods sa Seattle, upang makagawa ng high-end na linya ng mga jacket at workwear. Noong twenty eleven, kinuha ng kumpanya si Chip Bergh bilang chief executive ng brand. Sa parehong taon, itinatag nila ang higit sa dalawampung waterless manufacturing techniques. Ang prosesong ito ay ang pagbabawas sa paggagamit ng maraming tubig sa paggawa ng kanilang produktong mga jeans o maong. Ang Levi's ay kilala sa buong mundo sa paggamit ng kakaunting tubig sa paggawa ng mga pantalong maong. Noong taong twenty twenty, inaasahan na ganap na mapapalitan ng Levi Strauss and Company ang paggamit nila sa kemikal at paglipat sa paggamit ng mga laser sa paggupit at pagdidisenyo ng mga napunit na bahagi ng maong. Inanunsyo nila noong January twenty twenty-three na sila ay magsisimulang tumanggap ng mga lumang pares ng maong upang i-recycle. Ito ay isang paraan sa kanilang kampanya para isulong ang berdeng kapaligiran. Ang Levi's Autumn-Winter twenty twenty-three Well-Thread Capsule na naglalayong ipakita ang pakikipag-ugnayan ng brand sa sustainability dahil kasama dito ang mga item na gawa sa one hundred percent transitional cotton, pati na rin ang mga plant-based natural dyes. Ang Levi's na maong pants ay nagsimulang isinuot mula sa mga minero sa kapanahunan ng California Gold Rush ng eighteen forty-nine hanggang sa mga sikat na Hollywood actors at sa mga Nobel Prize recipients. Iilan sa nagsuot nito ay si Marlon Brando na isa sa pinakasikat na artista sa kasaysayan ng film industry ng Hollywood, at si Albert Einstein na isang kilalang physicist at Nobel Prize winner. Ang kanyang isinuot na isang nineteen thirties era na Levi's leather jacket ay naibenta sa auction house noong July two thousand sixteen sa halagang one hundred ten thousand five hundred pounds. Ang Levi's ay agresibo sa kanilang advertising, marketing at proteksyon sa trademark. Ginamit ang signature arched stitching sa likod na bulsa ng jeans nito mula noong eighteen seventy-three. Noong nineteen forty-three, na-trademark ng firm ang disenyo sa U S at nagawa nito ang higit sa isang daan na kabuuan ng kanilang masasakop noong twenty nineteen. Nagtatak din ito ng iba't ibang mga marka ng salita, kabilang ang Levi's Red Tab, Orange Tab, Silver Tab, ang pinakasikat nilang five oh one jeans at ang Dockers.
Sa panahon ng Cold War, ang Levi's ay naging simbolo ng kanluran sa mga Russians. Ayon sa historian na si Kristin Roth I, ang asosasyon ay nagmula sa nineteen fifty-seven World Festival of Youth at mga estudyante sa Moscow. Nagsuot ang mga Amerikano ng Levi's na maong sa kaganapang iyon, na nagresulta sa malawakang interes ng mga Russians. Ito din ang dahilanan sa pag-udyok sa pamahalaang Soviet na kondenahin ang produktong Levi's sa kanilang bansa. Ang patuloy na pangangailangan ng mga Soviet sa mga maong na pantaloon ang dahilan sa pag-udyok sa pamahalaang Soviet na makipagkasundo sa Levi's at sa V F Corporation, na isang American global apparel and footwear company, upang gumawa ng mga maong na pantalon para sa mga mamimili sa rehiyon. Gayunpaman, bumagsak ang deal na ito dahil sa boycott sa Summer Olympics noong nineteen eighty, kasunod ng pagsisimula sa panahon ng Soviet-Afghan War. Iniulat noong taong twenty twenty-two na isang pares ng Levi's jeans na gawa noong eighteen eighties ang natagpuan sa isang abandonadong mineshaft ay naibenta sa halagang eighty-seven thousand four hundred dollars sa isang auction sa New Mexico. Ang vintage na Levi's ay may tatak na may inskripsyon na ang tanging uri na ginawa ng puting manggagawa. Isang detalye na tumulong sa petsa ng maong sa pagitan ng eighteen eighty-two. Ito ang panahong naipasa ng Kongreso ng U S ang Chinese Exclusion Act na nagbabawal sa mga manggagawang Chino na naghahangad na lumipat sa U S. Ang Levi Strauss and Company ay isang pandaigdigang korporasyon na nakaayos sa tatlong geographic division na pinangunahan ng Levi Strauss Americas na headquartered sa San Francisco, Levi Strauss Europe na nakabase sa Brussels, at ang Levi Strauss Asia Pacific, Middle East at Africa. Noong twenty nineteen, ang Levi's ay ginawa sa maraming umuunlad na bansa, kabilang ang Bangladesh, India, Egypt, Lesotho, Sri Lanka, Vietnam, Indonesia at Mexico. Ang ilang mga top-end na estilo sa mga linyang Levi's Premium at Levi's Vintage Clothing ay ginawa naman sa Estados Unidos. Bilang karagdagan sa mga maong na pantalon, nagbebenta din ang Levi's ng buong linya ng mga kamiseta, jacket, sweater, underwear, medyas, salamin sa mata, accessories, damit, palda, at mga produktong gawa sa balat. Ang lahat ng maong na pantalon ay nakategorya ayon sa fit: payat, slim, straight, bootcut, taper, relaxed, flare, at big and tall, na kinilala ng mga nakatrademark na tatlong digit na numero.
Ang five oh one, ang orihinal na modernong disenyo ng kumpanya, ay magagamit sa mga estilo para sa kapwa lalaki at babae. Ang natitirang bahagi ng five hundred na serye ay idinisenyo para sa mga lalaki. At ang three hundred, four hundred, seven hundred at eight hundred na serye para sa mga kababaihan.